Sir, what is the square root of 37?
16. Utak ng baboy. Marami sa atin, pre, kailangan yan. Isa na rin ako doon. Isa na rin ako doon. Tanungin mo nga ako. Tanungin mo nga ako.
3 times 432.
Ballpen.
Nanghihina ako sa kabobohan mo.
Pero yun nga, utak ng baboy ay marami dyan. Sa palengke, bibili mo lang yan, di ba? Nasa etong ganito karami utak ng baboy, nasa around 300 to, Medino. 240 lang, murang-mura lang, di ba? So ngayon, ang utak ng baboy kasi, at least sa nakalakhan ko, sinasahog lang sa lugaw yan. Medyo lumalaki ako ng konti, dinakdakan na, yan. Doon na-expose ako ng konti sa ibang lugar, tuslob buwa, yan. Pero hindi natin masyadong na-explore, di ba? So ngayon, subukan natin gumawa ng mga panibagong bagay na pwede paggamitan ng utak ng baboy. Pero syempre, doon muna tayo sa basic, pare. Gagawa tayo ng tuslob buwa, pare. Pinaka-problema sa tuslob buwa, pre, ay teka lang, sabihin ko muna kung ano ang tuslob buwa. Pork brain gravy, tapos sasaw-saw mo ng kanin, which is puso, pare. Yung ano siya, kanin na nakaluto sa loob ng dahon. Nag-a-add naman ng konting flavor yung dahon, pero ang main talaga na napansin ko doon, puso, ay ano siya, compact na rice. Nasa isang lalagyan kasi yon, tapos isasaing mo siya na nasa loob ng dahon. So nangyari, hindi nakakapag-expand yung bigas, so nagdidikit-dikit na lang siya. Nung ako ay nasa first year, na second year ata culinary, meron kaming tauhan nun na marunong gumawa ng puso. Nagpaturo ako, pre, 3 araw ko sinubukan, ang hirap talaga. Hindi siya ganun kadaling bagay. So sabi ko siguro in the future na lang. Nasa future po tayo at di pa rin po ako marunong gumawa ng puso. Pero iniisip ko, baka naman na merong ibang paraan para gumawa nung parang puso na hindi natin kailangan aralin yung weaving-weaving na yun. Kasi pre, sobrang galing ng mga pero dati sa YouTube, di ba? Di ba, Bino? Gaganong-ganon talaga. Pero ako, wala akong ganong skill. So, subukan natin gumawa gamit ang mga skills na meron tayo, di ba? Aluminum foil ang gagamitin natin. Ngayon, eto, hindi ko pa to ano hindi ko pa to natatry. Ngayon pa lang. Tayo sa aluminum foil, tiklopin natin. Susubukan natin gumawa ng isang vessel kung saan maisasara natin siya. Subukan yung rolyuhin. Ay, oo nga pala, may knock-knock tayo. Ano, utak? Utak, sige. Tapos, subukan natin isara dito sa ilalim. Kuha tayo ng bigas.
Sir, puto ano yan, ah. Puto sulot yan, sir.
Oo, parang ganon. Punuin natin ang lampas kalahati. Around mga siguro 60%. Sara natin sa taas. Baka lang kasi pag na-expand, lumabas dito sa gilid. Lagyan lang natin ng isa pang aluminum foil. Oo, magastos sa aluminum foil. Pero kung kayo naman ay nasa Cebu, bili na lang kayo ng puso. Eh, ang puso, binibili lang nila. Dito kasi sa atin, wala masyado nabibila ng puso, di ba? Kailangan natin itong butas-butasan kasi yung puso ay hindi naman siya ano, hindi naman siya airtight, watertight. Gawa muna ako ng ilan na ito tapos salang natin. Yun ang problema.
Lumulutang.
Ay, hindi! Lulubog! Lumulubog kasi humihigo pa siya ng tubig. Sabi sa inyo, first time ko lang gagawin to eh, di ba? Baka may magsabi niya na baka may kumakatas na aluminum doon sa pagkain. Aluminum din naman tong ano, <laughs> pinaglulutuan natin. So feeling ko wala naman masyadong problema doon.
Oh, takpan na natin yan. Ganyan, takip pare. Tapos ngayon, gawin na natin yung ano, tuslob buwa. Nung pumunta kaming Cebu nung nakaraan, nagtuslob buwa kami. Mga utak na ginamit nila, nakatab na, parang templado na. Pero sobrang basic lang naman ata ng tuslob buwa. And balita ko, napakaraming variation ng tuslob buwa. Pero eto lang yun sa mga na-research namin, di ba? Kung tutuusin, ano tatay ko ay Cebuano. So dapat etong bagay na to ay pamilyar sa akin. Pero nabanggit ba ni Papa to? Parang hindi niya naman nabanggit to dati, di ba? Ito palang kanin natin, yung puso natin, fake puso. Ano to ha? Lulutuin natin to ng around mga 20 minutes siguro, hindi ko alam eh. Mantika, bawang, tapos, George, pasensya na. Lalagyan talaga ng sili. Baka magalit ang mga, uy, warak ang cellphone. Baka magalit mga inaanak natin mula sa Cebu pag di tayo naglagay ng sili. <laughs> Ang idea dito ay magiging parang ano siya, chunky na sauce, pare. Doon sa kinainan namin, ang galing nun kasi para samgyup style, lalabasan kayo ng ano, ng butane na stove, pare.
Ah, okay.
Medyo masakit yung kanto-kanto yun eh. Pero lalabasan kayo ng butane na stove, tapos doon lulutuin. Tapos tuslob buwa sa harap. Sino kasama sa Cebu nun? Pure Foods kasama namin noon. Pumunta kami sa ano, Carbon.
Galing ng utak mo?
Diba? Tanungin mo kung ano yung nangyari sa atin nung una tayo nagkita. Naalala ko yan.
Ay, yun, naalala ko yun.
Naalala ko yung unang pagkikita namin ni Alvin.
Ay, hindi mo naalala yun. Ako lang nakakaalala nun.
Bully ka daw eh.
Binuli kita? O sige, kwento mo sa kanila.
Halata naman sa mukha.
2.
2002. Summer ano to, bakasyon to.
Eh, naglalakad ako. La, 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 la. Tapos si Ryan, oh.
<laughs>
Je, lagay mo yung picture ko dito kung ano yung itsura ko ng grade 6.
Ito yung
Lagay mo dito.
boy, gusto mong pagkain, boy?
Ang turo sa amin na school namin ay maging charitable.
May nakita ka mukhang ano, gutom? <laughs> Mukhang walang pagkain, ano?
<laughs> Sobrang payat ni Alvin nun. Ang nangyari nun, kami ni Alan Valencia siguro yon.
Ah, alam Valencia yun, Valencia yun.
Alan Valencia, nakaupo kami doon. Mga ganyan kami. Tapos may dumadaan si Alvin.
Sa bench yun, ha? Hindi naman ganyan. Sa bench yun,
Hindi, para... Sige na, para maangas. Boy! Boy! Gusto mong pagkain, boy! Sinong mali? Nag-alok lang naman ako ng pagkain. Pero sobrang talas sa memorya ko, naalala ko. Hindi, si Alvin lang talaga nakaalala nun. Kasi traumatic para sa kanya. Matapos ang mahabang kwentuhan, pwede nating ilagay ang utak. Piliin na natin yung pinakadurog na utak kasi dudurugin din naman talaga natin swa. Yan. Yan. Konting utak lang, pre. Doon nga sa ano eh. Kinainan natin na tuslob buwa, ano eh. Parang nasa lalagyan lang ng gravy tapos durog-durog na. Durug-durugin yung ganyan. Yung doon saan, nakainan namin. Wala na kami nakukuhang bits ng utak talaga. So, at least kayo, kapag sa bahay nyo ginagawa, kayo may control, di ba? Tsaka ano talaga to, pre, maalat to. Kasi sa usawan nga lang siya, hindi siya sabaw, di ba? Halos ganyan din yun, yung bumubula-bulang ganyan. George, sina mo?
Baka may sabon siya kaya mabula.
Lagyan natin tubig. Wala suka yun eh. Toyo lang yun eh, no? Toyo. Medyo maraming toyo kasi maalat-alat talaga siya. Pag kumukulo na, pinapalaputan ng cornstarch and water mixture. Ngayon palagay ko, marami ka pang bagay na pwedeng ilagay dito. Ayan, ganyan yun, George. Oh, tinan mo.
Oo.
Medyo ganyan yan eh. Mas malapot pa yun actually. Halos ganyan na yun eh. Ayusin nyo na yung timpla. Pero pwede yung lagyan ng paminta, nor chicken powder, kahit ano kasi sausawan lang naman yan eh. Pero medyo maalat talaga yung natikman ko doon.
Actually, parang ganyan nga yun, di ba? Okay na to. Kung gusto ayusin yung timpla, ayusin nyo mamaya. Pero ngayon, naantay na lang natin yung ating kanin, pare. Yung puso natin, hindi pala siya puso, tubo pala siya. Feeling ko, may chance ang gumana. Ang tigas, oh. So ngayon, para makuha natin yung maximum na tigas nito, malamig talaga to, pre. Kailangan medyo malamig ng konti. Teka lang, ha. Sabi kasi dun sa nakita ko, kasi hindi nga ako marunong gumawa niyan, 20 minutes daw. Silip lang tayo konti. Silip lang. Parang gumana, par. Parang gumana. Okay. Feeling ko gumana. Tapat nyo na sa electric pan to para mapakinabangan na natin yan maya-maya. Ngayon, doon tayo sa pangalawang dish natin, pare. Mahilig ako sa aglio olio na pasta. Mahilig ako sa carbonara. Naisip ko lang, ang utak, fat and protein. So kapag yan nilusaw mo, parang yung itlog.
Bakit?
So naisip ko, try natin, sa carbonara kasi, ang nilalasa mo din guanciale tsaka parmesan cheese.
Ah.
Sa aglio olio, bawang lang. Eh ang ano, ang utak, mahina lang ang flavor niya, di ba? So gagawa tayo ng parang aglio olio na gagawin natin carbonara pero walang guanciale. At ang itlog doon ay yung utak. Lipat natin yan dito ah. May asin pala to ah. Aglio olio, ang kailangan lang naman doon ay olive oil, bawang. So magsimula tayo doon. Olive oil, wag masyado marami. Yung sakto lang kasi mamantika ang utak. Bawang. Hintay lang nating maluto yan. Tapos gawin natin yung parang mixture natin. Yung utak ang gagawin nating itlog. Sa bagay, marami akong kilalang tao, yung utak nasa itlog.
Knock knock.
Ay! Ay! Oo nga pala, may knock-knock tayo. Who's there?
Utak.
Utak ho! <laughs> Pero kung nag-iisip lang talaga ako, naisip ko yun. Hindi ako nag-iisip eh. Sige! Patay utak ng baboy. Ah. Tapos, lagyan ko lang ng konting tubig ha. Hand blender, durugin natin. Ay, mapapakrimi nito yung pasta natin, pre. Parmesan cheese, parang ano, pre? Carbonara, di ba? Bago totally mag-brown, pwede natin ilagay ang ating pasta. Yan. Natin ng tubig. Yan. Undercook pa siya, pero nilagay na natin dito kasi gusto natin yung ikakatas niyang starch dito mapunta para mapalapot niya yung sauce niya. Habang ginaganyan yung ginaganyan, kumakatas na kumakatas yung starch, tapos mas lumalagkit siya. Nga pala may ginagawa pa tayo isa dito. 100% hydration, focaccia. Gagamitin, subukan natin kung magagamit natin mamaya. Pero kung gusto niyo ng gantong content, sabihin nyo lang. Ang ganda nito, pre. Tapos ano yan, walang masa-masa yan. No need yan, hindi na kailangan. Hindi kayo tatawa dun sa joke ko. Sabi ko, hindi nyo na kailangan yan. No need. Anyway.
Ito akala nila.
Ala, kalbo. Siyempre, bago tikman na adventure, buksan na adventure.
Pagbukas ng adventure, ito gaya ng adventure.
Tunggay na adventure. Magtampisaw sa pokna. Utak and parmesan mixture. Patayin muna natin. Tingnan natin kung ano mangyayari. Tulad na sa carbonara.
Ang galing.
Oy! Palalabutan pa natin to. Admittedly, medyo mas takot akong kumain ng undercooked na utak kaysa sa undercooked na itlog. Dapat lutong-luto talaga yan. Pero mukhang gagana to, ah. Handa na nga ng plato bago mag-init ulo ko. Ayun na, mainit na ulo ko. Huwag na kayo maghanda ng plato. Konting asin, konting paminswa.
Patayin natin yan. Tapos, putya, ano tong kinchay nyo? Hiningi nyo lang? 2 piso na lang, bibili mo pa ba yan?
Oo eh, magsasanghay ako eh.
Ang sagot dapat hindi.
Hindi, hindi.
Yo! Tapos lagyan natin, dinay, oo, diyan nga. Creamy utak pasta, pre.
Wait lang. Ang galing, first time.
Tapos keso pa, syempre. Ang konti lang yan. At eto na, pare, ang ating, paano ba natin tatawagin to? Pwede ba natin tawagin tong utak carbonara? Mukha naman siyang masarap, pero paano natin mapapatunayan kung masarap nga yan?
Tikman na natin yan, pero Jerome, slow mo muna, konti lang.
Ang yabang, multitask.
Tonight I'm coming through, 'cause I've been set on you. Just take a shot or two. I'm getting close to you.
The perfect bite. May nakalimutan ako. Lemon. Bigyan natin ng konting lemon. Kasi masaya, kunyari, kakain ka ng ano, utak sa lugaw. May sausawan pa rin yan na patis kalamansi eh, di ba? Halika dito, Alvin.
Ano?
Ano yung masarap?
Para may konti lang lasa.
May konting lansa, di ba? Yung lansa ng utak.
Lansa, oh.
Sino ba ito may utak na to? Yung recipe, mukha naman siyang okay. Hindi siya nagmukhang, sabi nga rin, basuka ng pusa. For some weird reason, medyo nahihirapan yung utak kong umano dun sa lasa. Utak ng baboy. Na para bang, dapat gagana siya eh. Pero bakit parang hindi masyado? Halika nga dito.
Feeling ko, ang weird sa kanya yung pasta mismo.
Yung pasta.
Hindi bumagay yung utak.
Hindi bagay yung flavor ng utak sa pasta?
Oo.
Malakas yung lasa ng utak eh. Na kapag sa lugaw, gusto natin yun. For some reason, dito sa format na to, parang hindi. Ang hirap ipaliwanag. Ganito na lang. Masasabi ko personally na hindi siya masyadong bagay sa pasta. So etong pasta na to, aaminin ko hindi siya masyadong okay. Kasi naman pag sinungaling ako sa inyo, tapos sabihin ko, sarap, tapos pag kinain nyo, ang lansa. Diba? Wag naman sana ganon. Yeah, kung gusto nyo itry, itry nyo. Pero siguro, bawi na lang tayo dun sa ating third dish, pare. Bago pala tayo dun sa third dish natin, dito muna tayo sa tuslob buwa natin kasi okay na. Sa palang naalala ko dun sa tuslob buwa, medyo mamantika siya. Naalala nyo ba yun? So, dadagdag ko parang konting mantika. Parang kasama siguro sa experience yun. Tapos, yan kasi madali lang yan. Pero eto nga, yung ating fake puso, pare. Tingnan natin kung gumana. Lumiit na siya kasi tinanggal ko na yung outer na foil.
Ang galing. Ang galing.
Gumana!
Suman yan, sir.
Parang suman nga siya. Oo. Hello ba? Kuha siya. Hindi na siya stoning. Hindi na siya nagbabato.
Anak na.
Oy! Oy! Who's there?
Yeah. Utak.
Utak ko.
Utak!
Utak! Utak! Utak!
Ano yun?
Utak!
Teka, tingnan natin kung ito ba is sliceable. Baka madurog pa to kasi ang tuslob buwa talaga. Malamig na siya, room temp na siya para mahiwa. Pero kung mahihiwa natin to, Ngayon, paano natin i-plating tayo? Wala namang plating yan. Ganito yun. Guys, siksik na siksik. Tapos guys, isasawsaw mo dito habang kumukulo-kulo.
Ayan.
Ganon siya, di ba? Sa kalsada ata, pero kung di ako nagkakamali, ang binabayaran lang doon is yung ano, yung kanin lang ata talaga.
Yung kanin lang. Oo, alam ko yun nga yung
Tapos kapag naubos, talagang gagawin ni Manong yan sa harap mo. Eh, kasi kailangan natin i-plating to eh. Tapos igaganyan natin. At eto na pare ang ating tuslob buwa. Ala Ninong Ry, not authentic at all.
Alam Ninong Ry? Oo.
Kasi ang authentic talaga niyan, pre. Doon sa mainit na kawali, gaganon kayo. Yun, tikman na natin yan. Pero bago yan, Jerome, soma ko muna. Konti lang.
Tonight I'm coming through. 'Cause I've been set on you. Just take a shot or two.
Yan ang the perfect bite.
I'm getting
Yung sinasabing gantong-ganto yung lasa, pero malapit doon. Kaya kasama ng Bing, kasama ka nun.
Kasama ako nun.
Halika dito. Di ba?
Maganda.
Di ba? Pati yung kanin, pre! Di ba?
Konting lambot pa sa kanin.
Konti lambot pa. Konti lambot pa.
Ah, konting lambot pa.
Konting luto pa siguro. The perfect bite.
Ito nga sa kanin nga.
So yung kanin, okay siya, kuha siya.
Masarap. Kuha.
Ang sa totoo niya na, ang pinakamasarap kasi yun sa tuslob buwa, yung sabi mo nga kanina nung nakakatayo, yung nagtututong sa gilid.
Yun nga, yun masarap.
Yung nagtututong sa gilid, tapos kakayurin mo. Sobrang ano, sobrang sturdy nung puso na kaya mo siyang ikayod sa kawali. Kaya mo siyang ikayod ng ganun at makukuha niya yung mga naninikit. Yun actually yung masarap talaga. Eto, masarap na rin naman. Kapag ginamit mo dito ay dahon ng saging, baka maglasang suman. Pero pre, try nyo to. Kasi napakadali lang, di ba? Kung kaprasong utak, tapos kanin na ifo-foil nyo. Amidili ka dito, nakangiti ka eh.
Ito ba yun?
Oo. Wala ka nun, di ba?
Wala.
Pero mas masarap syempre na doon sa Cebu. Ito ang kakaiba dito sa bagay na to. Hindi mo lasa yung lansa. Sa pasta malansa. Considering ha, considering na I'm sure mas maraming utak yung nilagay natin dito kaysa doon sa nakain natin sa Cebu. Mas maraming utak, wala siyang lansa. Ngayon, may teorya ako na baka pwede natin i-apply sa ating pangatlong dish, pare. Nung una naming inisip to episode na to, may nakahanda kami dito. Garbanzos. Bakit may garbanzos dito? Kasi gagawa sana kami ng utak hummus, pare. Bakit may itlog dito? Kasi gagawa sana kami ng utak egg sandwich. Kaso napatunayan nga namin na sa ganung format parang hindi siya okay. Bakit? May teorya ako. Kailangan meron siyang kaakibat na strong flavor. Kailangan may matinding alat o may matinding something na kukontra. Pung! Dun sa lansa niya. Ang gagawin natin, bigla na pumasok sa isip ko to kasi kakagawa ko lang nito recently sa isang cooking demo, sa isang brand na ewan ko kung ano, secret muna. Gagawa tayo ng Japanese curry. Pero utak ang protina natin.
Oh.
Pung! Diba? Utak katsu. Masasarsahan natin yan. Paano gawa ng Japanese curry? Eto, Je, ilagay mo nga yung packaging dito ng Japanese curry cubes.
Ay, packaging.
Cut.
Alvin!
Uy, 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 talent! Uy, nag-aantay na, habulin mo.
Habulin mo, okay! Habulin mo!
Kinakana niya ako ng kinakana eh. Kinakana niya ako ng kinasarap. Paano gamitin to? Madali lang. Kumukulo ng tubig, ilagay niyo dyan. Tapos na. Yan lang yan. Tutunawin lang yan. Parang Knorr chicken cubes lang yan, di ba? Kaso eto, ano siya eh, all-in-one na siya eh. May pampalapot na siya. Lahat na nandyan na, di ba? Tapos lagi may patatas carrots yon. Ang patatas carrots sila, binalatan po. Pero, eh, andito tayo sa channel na to eh. Ilagay na natin to. D9, oo, then nga. Oh, hintayin lang muna natin maluto to tapos magprito na tayo ng utak, pare. So yung utak natin, nakahanda na. Boom! Asin na natin yung utak natin. Yan, baliktarin lang natin. Ano kayo, ah? Gentle lang kayo sa utak.
Ganyan kaliit lang utak ng baboy?
Siguro.
Ano yan, guys? Ala! Wala akong inaano, ha?
Sumakay na lang ako kaysa masaktan ako. Yung utak, nilagay natin sa harina. Itlog! Tapos, breadcrumbs. O, di ba? Parang masarap nga to, ano? Utak nuggets. Okay. Salang na natin yan. O, so hintayin na natin maluto yan. Tapos assemble na natin. Niluto ko to ng mas matagal kung paano ko lutuin yung ano, normal na katsu. Kasi ayokong makakain ng hilaw na utak ng baboy.
Delikado yun.
Oo. Pagka sinerve sa'yo yan, pucha, hindi mo alam kung ano eh. Parang random na random talaga. Tapos yung curry sauce natin. Tira mo pre, oh. Tubig, curry cubes lang yan, tsaka yung ano, patatas carrots. Okay na. Kanin, pare. Siyempre, pag katsu curry, dapat kanin yan. Tapos yung ating curry sauce. Napaka-hack nitong curry sauce talaga nito. Kasi ang dali-dali, ang sarap-sarap. Yung mga protina natin. Tapos lulubugin lang natin ng konti dinay. Oo, dyan nga. Konting parsley lang dito. At eto na pare ang ating utakatsu. Utakatsu curry, di ba? Na admittedly mukha naman talaga siyang masarap. Pero paano natin mapapatunayan kung masarap talaga yan?
Tikman na natin yan, pero dyan lang, sama ko muna. Konti lang.
Ah!
Tonight I'm coming through. 'Cause I've been set on you. Just take a shot or two. I'm getting close to you.
Knock knock.
Oh, there.
Utak.
Utak ko.
Utak my heart away. Utak my heart away.
Knock knock.
Ay!
Who's there?
Utak.
Utak ho!
Utak ko.
Utak ko ni utak ko ni niyo.
Hindi pwede mas maganda ang knock-knock niya kaysa sa akin. <laughs> Baka kailangan ko na utak. Okay. Ayan. Tinan mo, luto naman siya. Ngayon, kung totoo ang teorya na kailangan merong something strong na kasama tong utak, tukat dun sa lansa niya, dapat gumana tong bagay na to. Kasi doon sa classic na lugaw patis, ang patis strong. Ang kalamansi strong. So, tikman natin to. The perfect bite.
Nawala. Nawala yung utak. Utak ng baboy. Boom! It is gone. Alam mo kung anong katumbas nito, pre? Katumbas nito yung ano, oyster katsu. Na parang ano, oo, ganon. Siyempre, magkaiba lasa nun, pre. Pero in the sense na parang halos liquid na siyang nasa loob na naka-encase sa breading. Tikman mo to, Bin. Mahilig ka rin sa katsu eh. Kaya paborito mong kanta yung ano, yung kanta ni Bamboo. Habang may katsulok, sinigang na may itlog.
May katsulok.
<laughs> Nakita mo yung pag na ulo ni Alvin? Mark Wiens yun, pre, di ba?
Ang sarap.
Di ba? Bagay siya.
Bagay, bagay. Baka mamaya, isang araw na lang. Hindi ako makatingala.
Ay, grabe!
Yung iba nga, pag nababasa, rabies nga, nababasa, naglalaway. Tayo.
Hala! Tsaka bakit ba nagbibiro ako sa kamay ko? 1, 2, 3 na lang!
Tsaka pag tumatawa ka.
<laughs> Pre, legit ah, kailangan meron siyang strong flavor na kasama. Hindi po pwedeng yung utak mismo yung ano. Parang anong nangyayari kasi, Bin, yung texture yung binabayaran mo sa kanya.
Ah, texture.
Oo, ganun siya. Not the flavor itself, yung texture. Halika dito, birthday mo eh. Halika dito.
Yo.
Anong masarap, di ba?
Boss, pwede nga. Pwede kasi nakalantik bangus eh.
Yung bangus yung niluto natin doon, di ba? Pero kasi dito ah, ano ba ang qualities ng utak? Creamy, texture niya medyo unique, di ba? Para sa longga. At saka Bin, nalasahan mo ba yung lansa? Parang walang lansa, no? Siguro depende rin sa inisip ng baboy yun bago siya mamatay, kaya siya malansa. Pero yun talaga, pre, medyo malansa talaga yun sa aglio olio. Hindi ko alam kung sa utak, sa quality ba ng utak yun. Pero sa tuslob buwa, hindi malansa. Kahit nung kumain tayo sa Cebu ng tuslob buwa, hindi naman malansa yun. Dito, sabi nyo kanina, kailangan igisa. Pero ito, hindi naman ginisa. Ngayon, sa totoo lang, ang original na gagawin talaga namin, may mga sandwich-sandwich pa nga kami. Pero hindi siya gagana, feeling ko. So ganito na lang, itrato nyo siyang parang protina. Para sa akin na ito yung best. Ito yung best. Kung gagawin nyo siyang parang sauce, magiging parang ano na lang siya, texture na lang siya. Pre, sa tuslob buwa, aminin ko, masarap siya, pero hindi masyadong lasa ang utak.
Alam mo ba kung...
Sir, napaparami ka ng utak ng baboy!
George, halika dito. Nakita mo yung agiw?
Oo.
Nakikita mo? Linisin mo yan ah.
Sige.
Linisin mo. Bibigyan lang kita ng 3 araw para linisin niyang bagay na yan.
Knock na ako, patapos na eh.
Oh, ano, knock-knock mo?
Knock knock.
Who's there?
Utak.
Utak ho.
I'm like a statue, utak staring right at you.
Okay.
Sige, sige.
So yun nga, ako sa akin ah, hindi natin tinatrato to na parang ganito, lagi lang tong kasama sa mga kulo-kulo, ganyan. O kaya sarsa, dinakdakan, gano'n, di ba? Pero bigyan natin ng panibagong perspektibo. Tulad nito, eto palang pre, utak nuggets, pwede mo na sarsahan ng maraming maraming bagay yan eh, di ba? Pero dapat talaga strong flavor ah. Sausaw mo siguro yan sa, parang calamares pre, sausaw mo sa suka, di ba? Panalo yan.
Knock, knock!
Oy!
Oy! Who's there?
Who's there?
Utak!
Utak ko!
Utak! Utak na, baby ko.
Mahal?
Mahal ko! May gitara pa eh. Oy, akala ko uwi na ako pero alam ko yung tunog na yan.
Ay, nandiyan na kasi asawa mo.
Oo.
Naang.
Comment of The day! Sino ba yung comment ng comment na yan?
At I'm AYML 0701.
Ano sabi niya?
Sabi niya, "We always watch your videos po when my mom was undergoing chemotherapy. It was our ritual. Every time na may upload, lagi namin pinapanood. It brought us joy during those hard times. Now that mom is gone, even though mahirap watching your videos po, bring us good memories. Thank you."
Medyo ano naman yun. I mean, wala akong masasabi to make you feel better. Siguro, masasabi ko lang, ay salamat. Salamat kasi tinangkilik nyo ang ginagawa namin dito. So, alam ko, mahirap yung pinagdadaanan mo. Pagdadasal na lang kita na sana kayanin mo kasi hindi madali yan. Hindi talaga yan. It's not something na ano, 2 weeks pa lang okay ka na. Hindi gano'n. Matagal na matagal yan. Sana lang maging okay ka and sana, akin lang, wag mong maidikit siguro yung ginagawa namin dito sa sakit na naramdaman mo. Sana yung ano lang, yung good vibes lang na napoprovide namin yung matanggap mo kasi syempre gusto ka namin patuloy pang bigyan na saya. Pero kung sakasakali na yung sakit na nararamdaman mo pa rin sa amin, okay lang. Walang problema. Hindi namin mamasamain yun. Kasi ang gusto ko, maging masaya ka. And syempre, nandito ka pa rin, nagko-comment ka, maraming maraming salamat sa'yo kasi nanonood ka pa rin. Pero nga mga inaanak, maraming salamat sa panonood ko. Meron pa kayong mga naiisip na pwedeng lutuin dito sa utak natin, pare. Comment nyo lang sa baba. And kung gusto bang makapanood ng mga ganyan, ayan, click nyo lang dyan. I love you mga inaanak. Mwah. Lahat ba nag-knock-knock?
Si Andre, hindi.
Andre!
Pasok mo na!
Utak, bili.
<laughs> Ang ganda nun! Ang ganda nun!